Dahil walang sariling bangka, nagkakasya si Alvin at ang mga kasamahan niyang batang kawag-kawag sa pinagtagpi-tagping styropor na nagsisilbing balsa. At mga pira-piraso ng plywood na pangsagwan naman nila. Araw-araw, hinaharap ng mga bata ang banta ng peligro habang sila'y nasa laot.
Pag malalaki alon, umuwi, umuwi agad ako. Para hindi madisgrasya.
Minsan po tataob.
Para makahingi ng kaunting huli mula sa mga mangingisda, magkakawag-kawag sila papunta sa mga bangkang panghulong. Diskarte na lang. No? Paano nyo nilalapitan halimbawa yung bangka? Paano nyo nilalapitan? Halimbawa, manghihingi na kayo ng isda.
Pagka, pagka uminto po,
Paano? Oh, paghinto, ano, tapos,
Pagkano po namin.
akit po kami sa taas, manguha kami sa lambat.
ano yun, lalapitan nyo?
Apo.
Oo.
Akyat lang.
Tat- Tatali po namin bangka namin.
Tapos, ano sasabihin nyo kina kuya? Oh,
Kaya yun.
Manguha kami isda.
may dala na kayong timba.
Yun ba?
Minsan bibigyan kami.
Sila na nag-aabot.
Minsan po.
Hmm.
Minsan magalit po sa yung mga tao. Nagagalit.
Lahat ba sila nagbibigay?
Hindi.
Hindi po, yung iba po sa bahay.
Yung iba.
Ah, yung iba salbahe.
Hmm. Hindi pa nagbibigay.
Kadalas ay hindi napupuno ng mga batang kawag-kawag ang dala nilang timba sa isang panghulong lang. Kaya kailangan nilang magpalipat-lipat ng bangka para makarami.
Ayan.
Ano mo kayo sa lamba? Oh. May naiuwi ba kayo sa bahay? Pangulam?
Minsan din.
Meron po. Oh, meron yun.
Hmm. Eh, meron kayo isda dyan? Wala.
Meron.
Meron.
Pakita mo nga. Pakita mo. Ano yung hati-hati kayo dyan?
Okay lang po.
Kaya lang po minsan binibigyan po ng pinsan.
Ikaw lang? Ano to? Ano yung isda to?
Sanay sila yan.
Ha?
Salay. Salay.
Salay.
Salay.
Tapos may tunsoy, no?
Salay
Tapos merong pusit.
Pusit.
Pang-ulam yan. Ayos ba yung ginagawa niyo dito? Nakakatulong ba sa pamilya niyo?
Opo.
Ha?
Opo. Pagka wala po kaming kainin, ganito ginagawa po namin.
Kung minsan inaabot sina Alvin at yung kanyang mga kasamahan sa pagkakawag ng maghapon mula alas singko ng madaling araw, minsan naabot din sila hanggang hapon para lang makakuha ng isda. Kung minsan pa nga sinisisid ng mga batang ito ang mga lambat na iaahon pa lang. Dito sila pupuslit ng ilang isda para punuin ang timbang nagpapalutang-lutang sa kanilang balsa.
Malamig po eh.
Ano malamig?
Tubig.
Pag giniginaw ka na, babalik ka na.
Papatuyo.
Hindi alintana ng mga batang kawag-kawag ang banta sa kalusugan. Nang paulit-ulit nilang pagsisid sa kaila-ilaliman ng dagat.